Ito, kasalukuyang nagpapaani dito sa Barangay Sinulatan. Napakaganda ng palay ngayon.
Opo, yung presyo lang po.
Ganda po ng palay.
Oh.
Presyo lang mahina.
Para naman po tuyo pag binili.
Ayan. Saan nyo po dadalhin yung palay?
Dito lang, ma'am, sa bahay.
Ah, dito lang po. Ah, ito po yung may-ari ng nung ginigiik ngayon. Ah, ano po ang pangalan nyo, kuya?
Roberto Baco.
Ah, Roberto Tobacos? Apo. Ilang hektarya po yung ano nyo, yung pinagigiik nyo ngayon?
Kunti lang ito, ma'am, pang mahigit 2,000 lang ito. Yung pag-iko sa Kuan, Utso, yun ang maluwang doon.
Ano po ba yan? Ibebenta nyo o i-stock nyo pa?
Yung iba sana, ma'am, binta. Yung iba para pagkain yung anak ko eh.
Opo. Na-monitor nyo po ba kung patuloy na bumabagsak ang presyo ng palay o tumataas po?
Pababa, pababa yata, ma'am, ang presyo ng palay ngayon dito eh. Yan ang balita ko.
Pababa po ng pababa.
Oo.
Dati ba, umabot pa ng 23, 24.
Oo. Noong tagulan, nagbenta ko ng 21 noon. 21 ang benta ko noon, ma'am.
Sa ganitong panahon po.
Oo, galing bukid. Yung nung tagulan. Eh, ngayon eh, bumaba naman na.
Ang galing ah. Oh, galing.
Sobrang mura naman ang palay ngayon.
Sa presyo po ngayon ng palay, kayo po ba ay masasabing lugi?
Okay, ma'am. Kasi mahal na abono, mahal ng upang tanim. Ang tanim dito eh, 9,000 na isang hektarya. Lugi ngayon, ma'am. Oo. Kahit mag-18 man lang sana steady, pwede na yun.
Kung nung nakaraang dry season po ay 20 sa magkano po nung dry season nung nakaraang taon?
22, ma'am, noon.
So ang laki po ng ang binaba ngayon, ano po?
Dati eh. Sobra.